Sabi ni Bar Luis, yung dating committee, pag may nagkakasala, step down lang. Pero nakakadalo pa ng church. So, mas traditional yun.
Kasi na, di ba?
Mas mahigpit si Brother Luis.
Hindi. Niya, yung church discipline, talagang outcast talaga sa church.
Pagka nakagawa ng
Hindi, pinag-uusapan ko yung dating committee, hindi pa siya.
Ah, hindi ka siya.
Oo. So, kaya nga magbigay tayo ng level, no? Yung pre-Luis era. <laughs> Yung pre-Luis era, step down lang. Step down lang.
Pero yung
Yung Luis era na,
Duterte regime.
regime. <laughs> Regimeng Luis. Ang Regimeng Luis naman, hindi lang step down.
Duterte.
Kailangan wala sa kapisanan, di ba?
Alisin.
Ngayon, ang hindi na lang nabanggit siguro, kailan siya makakabalik? Tayo pag genuine nagsisi. Ano yung batayan na genuine nagsisi? Hindi mo na nabanggit yan, di ba?
Eh, sabi niya, ang principle, public apology.
Public apology. Yan ba yung genuine nagsisi? Public apology. O, maganda yan, maganda yan.
Kaya yun.
Yan din dapat yan sa ano eh. <laughs> So, although di ko binanggit yan. Ngayon, ito naman. Ang public apology, isa yan sa offensive hukom na tayo, ha? Progressive hukom. Isa yan sa pwede ipagawa. Pero, para sa akin, kulang yan.
So, yun.
Kulang yan. Kasi pag progressive hukom ka, maraming detalye.
Dapat sa Diyos.
Sinabi na ni Brother Luis sa Diyos eh.
Sa Diyos dapat
Tinanong kanina, tinanong mo siya, sino yung pastor na mag-seek out dun sa lost sheep? Sabi ni Brother Luis, yung Diyos. Hindi ko sinasabing hindi mangyari. May nangyaring ganyan.
Nangyayari na
Meron. Pero nandito tayo sa progressive hukom. Sa progressive hukom, no? Kahit yung pastor ay na kasala, kahit sino pwede mag-seek out sa kanya. Ngayon, pag-usapan natin yung mature hukom.
Pwede ba ito?
Sa mature hukom, meron na kasing nangyari, meron, sasagutin ko rin yan. Sagot ko, case to case. Hindi dito sa dating church. Ganito, binibira ko ni Brother Jerry, pinapatayo ko raw dito ang isang kuya na kinakampihan ko pa raw, ginagawa kong ministro para lang daw makabalik siya. Hindi, sa kabila, hindi ako.
Ginawa kami
Sa akin binuntun eh. Oh. So, sa akin binuntun eh.
Ay,
Hindi ako ganun. Okay? Na-misunderstood ako eh. Ngayon, ganito.
Meron akong tinuro sa isang tatay dito, o ibang tatay rin. I-set up niya sa ibang lugar.
Yun ang pinpoint mo na eh.
Sabi ko nga, uy, makinig ka muna. Sabi ko nga, kailangan dalhin mo doon sa mga ita, doon sa mga pangit, doon sa mga ano, wala siyang,
Tatay.
Ito talaga.
oh, walang paglilinis niya. Oh. Kung wala kang ano, singil sa lote, kahit may utang na, babalik sa kasalanan niyo.
Tama. Amen.
Kasi, paano magsisyo? Hindi naman niya planado yun eh. Pero dahil tamad yung dapat maglagyan ng singil, lalong natutukso. Dahil maganda po eh. Ano yung traditional hukom? Humingi na ng tawad sa Diyos. Pinatawad na yan.
Hindi niya ba ulitin?
May nangyari dito sa Bar Luis. Ngayon, ang payo lang, anong hukom-hukom? Pinaluro ko dati. Pinapitira pa ako, pinagpe-pray ko. Iyak ha? At hindi yan sandali lang. Kahit nga nung si Pastor Roldan, nung humingi tawad sa akin, hindi yan TY lang. Pinatawad na kita. May pinagawa kong prayer kay Pastor Roldan bago bumalik yung sakit niya. Tuloy-tuloy yun. Ang sinasabi ko, Brother Luis, detalyado, kung may pinapagawa. Kasi kung bahala na yung Diyos sa kanya, another, ano na yan, yung parang Lot dealing yan, hindi Abraham dealing.
May pinapagawa
Sabihin, may dealing din ng Diyos, pero bahala ka, parang survival for the fittest.
Ano ko na
Pero pinag-usapan natin, alagang hukom. Yung alagang hukom, hindi ka pinabayaan. Huwag lang kayo magsariling diskarte, huwag lang kayo umiwas magkonsulta. Ang kadalasan sa akin, umiiwas magkonsulta eh. Sinasarili. Yan ang traditional.
Versus paano kung hindi ina-acknowledge yung isang tao?
Yun nga eh.
Ayaw niya magbigay ng proposal.
Gusto pa nga nila, isikreto, gusto pa nila sariling diskarte, gusto nila sarili nila na masolve.
Hindi niya tinatanggap eh, wala rin magagawa.
Bakit may hukom sa church?
Tama.
Ang purpose ng hukom sa church, hindi habang maaga pa nga kung saan kumari.
sa internet.
Eh kung matagal na, lumapit pa rin. Yung iba, lumala na, ayaw, lalo ayaw lumapit.
Oh,
Kaya ano yung mga ipapagawa? Yung isa kong pinagawa, mag-Lord pray, no? Marami yung pinapagawa doon sa isang dating nagsisisi, kaso na-recruit. Na-recruit nung mali ang hukom. Nung na-recruit ng mali ang hukom, ginawang youth leader.
hindi niya tinatanggap yung
Nung naging youth leader, ay hindi na mapigilan na laman. Let's say, yung TB, ilang buwan ba yung gamutan sa TB? 6 months?
6 months.
Oh.
Sabi,
Kunwari, isang buwan lang, you feel okay. Ititigil ko na yung gamot. Di ba may taong ganyan? Ano mangyari? Mas malala. Kasi nagkaroon na ng resistensya yung mikrobyo. So, gusto niya, kahit gusto mo ibalik pa ang gamot, di na kaya. Iba na, mas matindi na. Kaya, so nung na-recruit na, anong sabi ko sa recruit? Ang sabi ng recruit? Nag-recruit?
Pinatawad ka na ng Diyos. Bakit may paluhod-luhod pa? Bakit lumuluhod ka pa kay Brother Francis?
Ayun na nga.
Narinig niyo ba? Sa akin daw lumuluhod.
Oo, nabanggit. Daw daw eh.
Oh. Ako pa rin, pinaluhod pa rin ako.
Oo, ang dami mo daw pinuhod.
Ngayon, pinalat pa sa iba. Ngayon, ito, kung
Oo, mali daw.
Pati sa
wala ka nang gagawin dahil pinatawad ka na ng Diyos, yan yung traditional hukom. Kahit yung anak, di ba? Yung anak nagkasala. Humingi lang ng tawad. Sige, wala ka nang gagawin. Tatay, binigyan ako, mamamatay na ako. Kawawa ko naman anak, parang pinatawad ka na ng Diyos. Oh, pero nung gumaling, bumalik sa dati. Hindi yan ang yata ng hukom din. Okay. Ang gusto ko sabihin, nanira lang ng bintana. Ang gusto ko sabihin, yung traditional hukom, ginagaya yung grace. Yung mali ang unawa nila sa grace. Ang unawa nila sa grace, wala kang gagawin. Di ba, take my yoke upon you? May gagawin ka. Hindi ka walang yoke. Hindi ka walang yoke. Nasundan nyo? Kung hindi ka walang yoke, may gagawin ka.
Pwede ka mag-share.
At hindi ang TY, ang tinatawag kong TY, yung wala ka ng pababa, parang pinatawag ka lang, absent ka na agad. Yan sinasabi ni Brother Luis na, basta na lang attend church, bale, wala lang. Ngayon, case to case itong, kasi maraming sitwasyon, di ba?
Pwede ba mag-share?
Case to case, pwede ba siya dumalo ng church? Case to case. So, merong sitwasyon, wag siya muna siya dumalo. Merong sitwasyon, dumalo siya. Pero pag hindi siya dadalo, yung hukom na may alaga, meron siyang mabigat na training sa ibang lugar. Baka mag-ano sa disyerto, sa mga...
Hindi kasi ang purpose namin kasi, to disfellowship him.
<laughs>
Kasi, ano lang siya, eh, inidepensa lang niya yung sarili niya eh. Walang game of repentance.
Ganito yun. Ganito yun.
<laughs> Walang game of repentance.
Ang pinag-usapan natin hukom, yung tao, hindi na makatanggi. So dalawa lang. Sasubmit siya sa paglilinis ng hukom o ayaw niya mag-submit. Sa Lumang Tipan may paglilinis ba? Oh, meron. So, dito sa progressive na hukom, kung ayaw niya mag-submit, yung sinasabi niya disfellowship, doon na matutupad. Na para siyang itsapuera. Yung parang ginagawa sa akin ng ibang SI, na parang ayaw na kausapin.
Nangyari din naman. Pero pwede ba siya mag-share?
Case to case nga. Meron bang training na dapat mag-share siya?
Hindi, doon sa ministry.
Hindi sa dating church.
So, tanggal talaga.
Sa dating church, depende kung pagaling na.
Ibig sabihin talaga,
Hindi naman share as na may authority ng ministro eh.
So, ibig sabihin talaga, move dapat.
Nakuha mo? Alam mo yung taong nagkasala, hindi na niya kaya mag-share. Masakit sa kanya mag-share.
Nahihirapan na siya.
Oo. So, merong part ng training, kung hindi siya pass up, no? Eh, kailangan niya mag-share. Kasi masakit sa kanya mag-share. Ayaw na kanya mag-share.
Sorry,
Yung parang sourcing conflict. Pero ang sourcing conflict, ibang topic yan. Dito, under training ganito. Meron kang ipapagawa sa'yo, part ng iyong pagsisisi, part ng iyong pagpapanumbalik. Parang hawig sa Katoliko, pero hindi Ama Namin o Sampung Rosaryo. Di ba naalala mo yung Katoliko? John 20:22. Hindi confession lang yan. Ang sabi doon, ang quote ng Katoliko ha, pwede magpatawad ng kasalanan yung ministro. Alam niyo talatang yan? Whosoever sins ye remit, they are remitted to them.
Kung pinatawad mo na, edi pinatawad.
Yun ang detalye, ang kulang. Paano mo papatawarin?
Pinagawa.
Ano papagawa mo? Yung iba, TY. Yan yung kapos na hukom. Pero yung Katoliko, parang hawig din doon. Lumuhod ka, maglakad ka ng paluhod mula dito hanggang ano, Quiapo. Mga ganon. Pero, dito sa progressive na hukom, hindi katulad ng interpretation ng Protestante dyan. Ang interpretation ng Protestante dyan, 23.
23.
So, John 20:23. Buksan niyo yung Bible, maganda tingnan niyo. John 20:23. Basahin niyo yan, ha?
Sino man ang inyong patawarin?
Sino bang iyong patawarin? Paano mo patatawarin yun? Ang paliwanag ng Protestante, kasalanan daw sa'yo, patawarin mo para patawarin ka ng Diyos. Mali. Hindi yan ang talata. Ibang talata yon. Yung John 20:23, hindi lang bautismo yan, offensive yan eh. Na kahit nagkasala yung kapatid, anong papagawa mo? Kasi nagkumpisal. So yung kumpisal pala, biblical. Pag lumapit sa'yo at humingi anong gagawin, meron nga sa James 5:19, di ba? Intervention. Oh. Eh di lalo, mas lalo na yung ministro, mas lalo na yung hukom. Meron siyang ipapagawa para mapatawad yung kasalanan ng tao. At hindi lang public apology yan para sa akin. Kasi public apology pwedeng umabot sa TY.
Sir Francis, paki ano?
Yung TY kasi sandali lang, wala lang, parang nagbihis ka lang ng damit, di ba?
Sir Francis, pakilinaw, ba nagkasala?
Kulang yung public apology. Alam mo ba, bibiro ko yung idea sa paghuhukom ha. Pag merong na-damage, may indemnification. Pagbabayaran mo yung damage. Ngayon, kung hindi alam paano klaseng pagbabayaran ng damage, pagsisisi ito ng ano, ng nagkasala.
May pagdurusa.
Kasi baka may na-damage siya eh. Di ba? Yung mga na-damage, hindi yung TY. Napakatamad nyo, puro TY. Parang napapasensya na lang yun na ano, na anakan. Hindi yan TY.
Sabi ng
Malaki ang utang nyo sa ano.
hindi naman tiway eh.
Anong hindi TY? Hindi ko nga sinasama sa pag-ray eh.
Ah, Brother Francis, hindi naman tiway eh.
Hindi ko sinasama sa pag-ray para i-set up. Dapat maghirap sila. Ayaw ko sila maghirap.
Sir Francis, alis na lang.
Ngayon,
Francis, Brother Francis,
Panasama sa kanila.
Ano repentance dito na dapat?
Ang repentance dito, kunwari mahina naman, may papagawa. Dapat nga may network tayo, may koordinasyon. Ano yung pwedeng ipagawa pa nga magbago siya? Ang pagbabago ganito, huwag mo sabihin pinatawad ka ng TY. Yung grasya na turo ng Protestante, kulang. Kasi yung grasya, parang wala kang ginawa, ganun na lang. Hindi pwede ka magkasala. Lalo kang magkakasala. Pero kung meron kang pamatok na mas magaan, ano yung mas magaan? Yung mas mabigat, yung hindi mo alam ang gagawin mo eh. Yung pamatok na mas magaan, alam mo yung gagawin mo? Bibigyan ka ng gagawin, ito yung way out mo, ito yung way out mo. Susunod ka lang, kahit inabot ka ng taon, hawig yan sa kulungan.
Pero, sabi sa Bible dito,
Hawig yan sa kulungan.
Salmo 32 verse 5. Aking kinikilala ang aking kasalanan sa iyo at aking kasamaan, at hindi ko ikinubli ang aking sinasabi at aking ipinapahayag ang aking pagsalangsang sa Panginoon, at iyong ipinatawad ang kasamaan ng aking kasalanan. Ibig sabihin, pinatawad siya ng Diyos nung kanyang sinabi ang kasalanan niya.
Walang sinabi
Ang Brother Freddy, kaya tayo may hukom training.
na ano, Francis, hindi rin.
Kaya tayo may hukom training. Yung paliwanag ng Protestante na isang pitik lang, tapos na.
Walang punish. Dito sa scripture ang sabi.
Parang wala kang pinaghirapan. Kahit nasa LCM pa eh. Kung wala kang pinaghirapan, oh, hindi mamahalin yung ano.
Hindi, kasi Brother Francis, yung Brother Francis,
So meron siyang dadanasin na kahit nasa tunay na buhay, yung consequence meron din yan eh. Yung man, nagpabaya ka, eh di madali lang, babalik ka lang. Mas mahirap bumalik kung pinabayaan mo. Parang leksyon sa'yo yan eh.
yung pag-fellowship na yun na yung ano eh, consequence.
Sinabi ko nga.
Kaya nga, yun na yung palo eh. Palo sa kanya.
Ganito, Brother Luis.
Tapos babalik siya para manghingi ng repentance. Pinalo mo na nga eh, papaluin mo pa ng todo.
Hindi, Brother Luis. Yung sinabi mo,
Binugbog mo naman.
kung pwede humingi agad ng tawad publicly yan, kayang gawin ng tao
Hindi kasi,
Pero Francis,
yan.
yun yung kasalanan.
hindi na pagpatawad yun kasi gawa ano, parang pinarusahan eh.
Pakinggan mo muna ako. Yung tao, kung biglang humingi ng public apology, eh di patawad agad.
Ay, wala yan. Wala yan.
Kaya nga. So, ang sinasabi ko, kahit inamin ng tao ang kasalanan, meron siyang patago na hukom training na kung saan siya ay malilinis. Nakuha mo?
Meron nga yan.
Kasi sa Old Testament, may paglilinis talaga. Sa New Testament, meron pa rin yan kasi laman natin yan.
Francis,
So, itong paglilinis na to, eh, nagtatanim tayong disiplina sa laman. Okay? Na hindi na mauulit yan kasi pinaghirapan talaga niyan. Hindi yan yung TY. Ang TY kasi wala kang pinaghirapan.
Francis, sabi ni scripture, basahin mo
Mangagpahayagan nga kayo sa isa't isa ng inyong kasalanan at ipanalangin ng isa't isa ang iba upang kayo'y magsigaling. Malaki ang nagagawa ng maningas na panalangin ng taong matuwid. Ibig sabihin, papanalangin ang
Kasalanan. Oo.
So, makinig kayo.
May kasalanan. Hindi karamdaman.
Ang traditional hukom, isang panalangin lang, tapos na yan na yung TY na sinasabi ko eh.
Kasalanan.
Okay? Ngayon, may sitwasyon yan. Yung, meron kasing kasalanan na maliliit, meron kasalanan na malalaki. Iba-ibang antas. Kaya nga sabi ko case to case. Nakasulat din sa Bible yung mga iba-ibang klaseng kasalanan. John chapter 5 yata yun. So, kaya may hukom yung hukom. Ako, iba-ibang dealing yan. Hindi pantay-pantay yan.
Yung Brother Francis, yung ginamit kasi ni Brother sa 1 Corinthians 5, eh binanggit mismo sa verse 12, sabi niya, di ba?
Hindi pwede TY.
Ano sa akin ang humatol sa labas? Pero hindi niyo ba alam na meron tayong paghatol sa loob eh? Ngayon, paghatol sa loob, okay naman din yung church discipline na yung kung napagkaisa na pagkaganon, pwedeng ilabas
Chapter 6.
Fellow.
kay Satanas. Pero pwede rin naman kung sa loob ng paghatol, yung sinasabi ni Brother Francis, na yung paghatol sa kanya, bibigyan siya ng parusa na ipapagawa sa kanya bilang kaparusahan.
Papaliwanag natin yung bigay kay Satanas. Yung bigay kay Satanas, hindi pa yan umaamin. Yung bigay kay Satanas, yan yung nagmamatigas.
Isa
Pero kung tumanggap na yung tao, hindi na si Satanas yung bubugbog sa katawan. Tayo na gagawa ng bugbog sa kanya.
Hindi, Francis.
Okay? Yung mature hukom na yung magagawa ng training.
yung Brother Luis,
May karampatan kasing hatol doon sa sapat na kasalanan.
Ang pinag-usapan natin yung binigay kay Satanas, ha?
yung binigay kay Satanas, ibig sabihin, dinisfellowship niya siya, he is no longer considered as a brother or sister. Kung pag dinisfellowship siya, meaning to say, consider him as the unbeliever. Ay, ganun yun eh. Di ba yung pagbigay kay Satanas? Ibig sabihin, treat him as the unbeliever.
Oo, oh, unbeliever na yun.
Ano ba yung ginagawa natin sa unbeliever? Hindi naman natin sila tinatakwil eh.
Oo, kinakausap natin sila eh.
Kinakausap natin sila.
Para ma-win sila.
Yes.
So, bigyan ko kayo ng isang halimbawa ng deliver kay Satanas. Matthew chapter 18. Kausapin mo siya, matigas ang ulo. Magdala ng isang witness, matigas ang ulo.
May dalawa, hanggang tatlo eh.
Dadagdagan mo hanggang halos lahat na. <laughs> Parang na ano siya eh.
Parang
Nakilala siya na ganun. Hindi ko lang ginagawa yun. Sumusuway ako sa Bible nun. So, kaya yung kaaway lalong lumakas.
Hindi, kaya nga dumadaan na sa amin kasi hindi na na-resolve doon sa business church. Kaya dumadaan na sa council namin sa Dubai Association of Christian Churches para kami na yung makiusap.
Ayun.
Kasi hindi na ano eh, hindi na masolusyonan sa church mismo eh.
So, yun. So, hopefully, magkaroon tayo ng, maging active tayo sa hukom training kasi malaki pangangailangan ng church yan. Nasa traditional, karamihan sa atin nasa traditional pa.
Or Francis, may tanong.
Purposes, sandali, may sinasabi si Kristo ito eh. Physical tayo, lagi ko nga sinasabi Biblia. Sabi ni Kristo, makapitong pito na pagpapatawad.
Lapit ka para huwag tumagal. Pag lumapit ka, maaagaw.
Ay, di ba nasa Bible yan?
Oo.
Paano mo ngayon? Kasi siyempre, nandun yung grace, ang haba ng grace eh. Yung forgiveness eh.
Mabait si Brother Freddy, mabait.
Oh, forgiveness. Sinabi mo ni Kristo yung ganong ano, pamantayan.
Mabait si Brother. Sabi ko sa'yo, Brother Freddy.
Paano mo ngayon reconciliation doon sa forgiveness of grace?
70 times, Brother Freddy.
Ang grace, Brother Freddy, may parusa pa rin.
70 times na 70.
Si Adan and Eva, na grace wala. Nung pinatawan ng parusa, grace yung patawan ng parusa sila.
Meron. Pero nagbungkal.
Yung palo ng Diyos sa Hebrews 12, grace o hindi.
Okay.
Yung hukom training, grace o hindi. Yung PTA, Assert Authority, grace lahat yun. Hindi niyo lang naintindihan. Brother, lumapit ka na.
Mabait si Brother 70 times 7.
Hindi, sabi ni Kristo yun eh. Nasa scripture eh.
Ay, naku, malamang tagal.
Hindi, ang tanong ko, yung level ng kasalanan.
Para doon, lumapit na.
Yung ba ay yung pakikiapid lang? Ano yung papatawan natin ng ganun?
Anong parusa dyan?
Klaseng
Pakikiapit.
Iba na.
Okay.
Oh.
Pakikiapid lang ba o pag-adultery or
May level kasi.
Yung adultery pareho apil.
Pakikiapit.
yung kabataan, halimbawa, kabataan ka, nabubukas.
Ito ang another mabigat na kasalanan at hindi siya adulterer.
Alin?
Nicolaitan. Nangahawa. Nakuha mo? Dapat markahan yun.
Okay.
Hindi ko nga minarkahan, yun nga yung pagsuway ko eh. Dahil hindi ko minarkahan, lumakas, lumawak.
Nangahawa na.
Tapos,
Yung
Psalm 69, verse 4.
Ang pinakamabigat na hindi mapapatawad ng Diyos, ito naman ang sabi ko, yung blasphemy na sinasabi sa Scripture, pagsalangsang sa Espiritu Santo.
Very good. Brother Freddy, yung pagsalangsang na yun, yun yung sinasabi ko Nicolaita. Kasi, ang pagsalangsang, hindi lang nagsarado siya, nanghawa siya.
Kumontra pa, hindi against to the word.
Nakasulat sa Bible yan. Yung mga tao, yung sinasabi ni Kristo, mabuti pa siya matali sa bato at ihagis.
O putulin.
Kasi yung mga simpleng tao, binakay niya, Nicolaitan niya.
Sumasama
Huwag na kayo makinig doon kasi lihis yun. Oh, hindi na nagpatunay tao.
Yung sinasabi ko,
Yan ang modern day blasphemy. Kasi akala mo blasphemy, nagmumura lang, mga worldly.
ito yung sinasabi ni,
Maraming Kristiyano, hindi nagmumura lantaran. Pero the fact na kung paano nila ikulong yung isip ng tao, that is yung modern day greatest blasphemy dito sa religious side, dito sa ano, sa spiritual side.
ano yun, triple impyerno para nag-ebanghelyo siya.
Triple ba niya? Sige. Sabi mo ba ito? Okay.
Twice,
Yung proselyte.
Ha?
hell of hell.
Yung proselyte,
Oo, yun.
Kasalanan ba yan?
Yun ang
makinig ka.
Kasalanan ba yan?
triple daw.
Teka, makinig ka, may tanong sa proselyte. Masama ba yung proselyte?
Yes.
Proselyte, yung sinasabi ko triple.
Doon sa context ni Kristo, masama. Pero yung salitang proselyte, pwedeng mabuti, pwedeng masama.
Hindi masama.
Ito kasi, Kung ginawa mong Berean, parang proselyte mo rin.
Ayun.
Pero ang Berean, hindi umiiwas sa ebidensya ng kabila eh.
Oo.
Hindi masama ang proselyte yan. Pero yung masamang proselyte, ano?
Kinukulong.
Nirecruit mong maging Nicolaita.
Ayun, oo, masama dyan.
Yan ang masamang proselyte.
Ay, ang recruit naman kasi, Berean eh.
Palakpakan natin Palakpakan Panginoon.
Patay na yan.